Bye, kumusta ang uh, kinabuhi nato karon? Ah, nahuman na gid taon ang uh, atong uh, bulan sa Bilar sa walay tulog. <laughs> Ah, magkaon mangga karon ha. Kuan kanang congratulations day sa kuan ha sa ato ang tanan dinhi uh, mga kadama sa Middle East. Nahuman na gid taon ang atong mga sakripisyo sa sakabulan. Ah, bahala ga, gamay ra ang hadiah. Naay hadiah, walay hadiah. Importante nga baskog ta kanunay sa kalawasan, pasalamatan nato na og og uh, maayo atong kahimtang sa atong mga amo. Dili lang ta mag-expect kani mga gift nila kay uh, naa man gyud uban nga mga gahi kasing-kasing nga di manghatag, pero kami diri pasalamat gyud mi bukod sa uh, manghatag og mga sinina tibuok uh, kuan uh, napay ihatag nga mga unsa-unsa pa din na. Pasalamat gyapon ko. Uh, wala na mo nag-expect pero usahay mag-expect sad mi kay gianad naman mi. <laughs> Gianad naman mi nila nga <laughs> ingon ana. So uh, mo to dahil ipasalamat ako ipasalamat nga nahuman na kita na ato mga sakripisyo. Ug karong uh, adlaw mga tuon ta mi merkado. Mga to mig merkado bay ma malengke mi sa kuan. Ara listahan na. Titing taasa ma malengke mi karon mga mi merkado amo ang dalon sa sa Shali. Sa Shali Beach, mag-beach na po mi unya. Dito na punta kami sa kasimana. Labaw pa sa um, Ramadan po dito ang kinabuhi na mo in town. Ah, ratol-ratol pagkaon gikan sa buntag hantod sa gabi. Pahulay ra mga duha ka oras pero okay ra gyapon na. Padayon gyapon kinabuhi bisag unsa pa ang atong uh, ang atong uh, unsa niya atong dangatan kada adlaw kada oras, uh, padayon gyapon ta sa kinabuhi. Mao nang ginatong kinabuhi dinhi. Laantag mangga. <laughs> Mingaw ka ning mangga ba? Ah! Aslam. Mo na ni nabilin. Usa ni ka kilo. Mo na lang ni nabilin tam. Mangga mo diya. <laughs> Kit-kit gyud. Hinumdum kayo sa una, ngawat mig mangga silingan. Kayo, wa pa may mangga sa unang panahon. Kumbayot taon mi atong <laughs> Kumbayot mi atong mga sanga nga mga purol, mga gisi pa. Kumbayot ito rin. Sakpan silingan na hagbong-hagbong lagi. Kit lubot. <laughs> Buslot pa ang lubot kay buslot ang lubot kay si Padidit sakay atong palwa. Kahuman makaagig silingan na. Makaagig silingan nga naay puno ang mangga la kahala. Kumpayot din atong mga sanga. Nguha dig mangga rin. Guktan malabayag bata. <laughs> Pastilan dito kinabuhi ang kabataan sa una na to eh. So, unsa na yun niya, mga bata? Mm. Man! Lakaw na? Isa man sa una kawatag mangga. Apil taglapa-lapa. <laughs> Kami sa una mangumpayot mamaya itong mga sanga. Wala. Kat-kat kay mga kahabong-hagbong. Bahalag ma makitkitan og mga amitas basta kay kakaon ng yung mangga daghan kay mga amitas na pilang pinig sa hala dinaganay lang. <laughs> Ay. Naunta. Hmm. Akong video ba sa ako am? Video na ko sa Philippine Trending Social Media. Kung okay gabi nawala na lagi ngano ka no? Unsa kay natabo? I-search daw ninyo ang kuan mga bay, i-search daw ninyo mga bay ang Philippine Trending Social Media, nawala akong video muraga. Unsa ka gi-delete nila or unsa man? Mo kasabot. Kay nawala na akong gi ukay gabi, ay ako matulog, mo okay mo ko dito kay mananaw ko sa mga comment bitaw. Wala naman. Mo dugas na padulong. Gilang. Kira to. Daghan na ka itog uh, viewers ba? two million na kapin. Hmm, wala. Daghang salamat din sa mga viewers, mga likers, mga commenters. Ninyo tanan tanan ninyo nga nagfollow na ko. Daghang salamat. Eh. Unsa man ni manggahan eh? Kabayo? Usa kilo. Ang kilo, one K D kapin. Ibig sabihin sa ato ah. one sixty pud kayo sa kilo. Gamatur kayo. Mahal na lagi. Sa una, mga awat ra mi silingan. Diri piting mahala. <laughs> Ay, salamat na human na gyud, back to abnormal na pud itong kinabuhi. Pero kami, murag Ramadan gyapon ang kahimtang dito kay magkuan mi mag-beach mi niya daghan tao to kanunay. Mut na Biyernes. Eh, daghan tao lagi. Sugo dito, sugo diri. Dagan dito, pandrol diri, tikangkang dito. Hmm, tikangkang dito, dagma diri, ana ang kinabuhi dito. Pero nga naman ko. Ano ko kaya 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 kayo. <clears throat> Gamay na lang. Pit na mahurot. Mmm, kalami. Mangga pa mo. Buros manggod ko. Kung bilbil na buros. Mga tulo ka bulan siguro na akong bilbil karon. <laughs> Gibilbil sig inom kape. <laughs> Ay mo sig inom bugnaw lagi kay mo na makabilbil. Ko di ko mainom og bugnaw. Nya, man ako kaon tindog dayon ko, di ko malingkod. Kay maburot lagi ang ang fats diri sa tiyan dapit. Sao na lang mawa nang.